Yan, good afternoon mga idol. Ano, ngayong hapon na yun, meron naman tayo papakita sa inyo na ano, bagong video natin. At tara mga idol, samahan nyo ako at inyong masubaybayan yung ating YouTube channel sa mga laging bagong upload natin mga idol. Yan mga idol, tara, samahan nyo ako. Yan mga idol, kukuha tayo ng talangka. Ito sa ating ginawang ano, kuhaan ng mga talangka at saka hipon. Yan. Yan mga idol, ano, kakabit natin. Bagong kabit lang natin to. Ayan. Ating ano, bantayan. Oh. Kumuha tayo ng ano, ng talangka mga idol. Yan, oh, mga idol. Ayan. Ano? Ayan, mga idol. Oh. Aray, aray, aray. Kinagat ako.
Ano?
One, two. Oh, bigat ba?
Abo. Abo. Oh my God. Dan, eh?
Ito ang aming huli.
Mga bayi.
Yan.
Eh, agi. Idol. Agi lang.
Yan.
Oh, turon dan. Ano to sini? Ay, ano ra?
May ahas. May ahas maliit.
Agi, ay, laban bayi, oh. Ay, sambot ka mo.
Ayan na, mga idol.
Agi, agi, duro, agi. Oh.
Ito mga idol, yung ating unang kuha, mga idol. Ayan, puro talangka. Ayan. Tsaka ano, ayan oh, yung tawag dito sa amin. Ayan oh, malaki oh. Ayan, oh. Meron pa yan doon sa ilalim, malalaki. Puro talangka. Ayan oh. Ayan. Ganyan yung hinuhuli namin dito sa ilog. Ayan. Daming talangka. Ayan. Yung mga damo-damo pa eh. Okay. Sarap. Yan mga idol, manghuli tayo ng mga talangka. Yan. Yan yung ginagawa dito. Eh, ganda. Lian mo.
Wala, balik lang ko ra.
Yan mga idol.
Lubog babaw.
Ito mga idol. Kuha tayo ng ano, mga lamang ilog. Manandaw. Daming laman. Oh. Ano naman? Mga ano kasi, basura. Ayaw lumabas. Ang daming laman. Sikip. Ayan. Okay.
Sige na, kung yan ang pasya mo. Salamat, Angelo. Salamat. Sige, uminom tayo. Yan mga idol, ano, hapon na ngayon at hanggang dito na lang yung ano, yung ating video muna at binalik natin yung ano, panghuli natin ng ano, ng mga talangka at saka hipon, at saka yung ano, yung tawag dito, ano, yung mga igat, ayan. At saka yung mga pantat, ayan. Yan yung panghuli natin. Ayan. At hanggang dito na lang mga idol. See you again mga idol. At sa mga OFW, maraming salamat. Ayan, sa mga supporters ko dyan. Ayan, paki-subscribe na lang ng ating YouTube channel. Like and comment mga idol, ano. Ayan. At hanggang dito na lang. See you again mga idol. Bye-bye.